At sa punto ito, makakausap po natin si Batangas Governor Vilma Santos-Recto na kabilang po sa mga pinabababa sa pwesto ng COMELEC. Governor V, magandang tanghali. Si Pia Arcangel po ito.
Hi, Pia. Magandang tanghali sa inyo.
Magandang tanghali po, Gov. Gov, uh, ano hong reaksyon ninyo dun sa direktiba ng COMELEC na kailangan nyo raw bumaba sa pwesto dahil sa hindi pagsusumite ng SOCE? Ah, unang-una ho ba, nakapagsumite nga ho ba kayo ng SOCE?
Oo naman, nakapagsumite kami. In fact, nauna pa kami sa deadline. Uh, that was, if I'm not mistaken, uh, June six. Ang deadline was June ten. And then, uh, nakuha pa rin po namin yung aming Certificate of Compliance sa COMELEC po ng Batangas.
Mm-hmm. Ah,
So, uh, opo, go ahead.
oho, pero ah, meron ho ba kayong nakuhang formal notice ngayon ah, from the COMELEC saying na hindi raw kayo nag-comply?
Yun ang naging problema kasi kumpleto kami sa papeles. So if they want to see it sa dokumento, kung meron man sigurong naging problema, uh, we did not get any letter from them para kung may problema naman. Kasi nag-file kami at nakatanggap ng uh, Certificate of Compliance. So which means wala kaming problema.
Mm-hmm.
O kung may problema man, dapat ay nakakuha man lang kami ng letter para sa ganun ay na-correct naman namin. Pero na, napanood na lang namin sa news na meron palang such uh, a decision or insidente. So hindi hindi ko hindi ko alam. Sana man lang uh, we were able to get a letter.
Oho. Actually, kanina kasi, Gov, yung binabanggit po ni ah, Chairman Brillantes, yung iba, ah, nakapagsumite pero may mga problema halimbawa sa signature, yung sa mga lagda. Pero halimbawa, kayo po, Gov, ah, kayo po ang ah, mismong pumirma doon sa inyong SOCE.
Iyon na nga ang ano, eh, lawyer ko, ang alam ko, pinirmahan ko. Pero halimbawa man na hindi o may ibang pumirma sa akin, uh, siguro dapat nakakuha kami ng letter para na-correct namin.
Mm-hmm. Oho.
Kasi kung ang pag-uusapan ay yung uh, pagpa-file, nag-file kami. In fact, una pa.
Mm-hmm.
Ngayon, kung may problema sanang ganun, halimbawa ina natin, uh, siguro dapat nakatanggal, na, kasi when you get the certificate of compliance, akala namin everything was okay.
Mm-hmm.
O kung halimbawa kamukha ngayon na may problema daw, dapat siguro, sa tingin ko lang naman, nakakuha kami ng letter na sa ganun kung ano man yung konting pagkakamali, whether sa form or sa signature, na i-correct namin. But yun na nga, unfortunately, na, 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 napanood na lang namin yung press con. So, kung ano naman siguro yung diferensya, willing naman kami to let us know right away, tomorrow, ma- mako-comply yun kagad.
Oho. So handa naman po kayo makipag-usap po sa COMELEC. Ano ho ba magiging susunod na hakbang po ninyo ngayon? Ah, kayo na po ba ang magkukusa na ah, ma- makiusap sa COMELEC para tanungin kung ano yung requirements na kailangan nila sa iyo or hihintayin pa po ba ninyo ang ah, kanilang magiging formal notice?
In, the lawyer is taking care of it already.
Mm-hmm.
So, uh, alam naman din niya ng COMELEC ng Batangas at kumpleto naman lahat sa dokumento. So, kung may problema man, siguro, let us know at maiko-correct.
Uh, yun lang ang gusto kong idiretso na we did comply. In fact, nauna pa sa deadline, and that was June sixth.
Mhm.
So siguro kung may problema, we, we, we can work on it.
Alright, Gov.
But definitely nag-comply kami sa SOCE.
Oho. Meron ho ba kayo iba pang mensahe na nais iparating sa Comelec?
Wala naman, hindi naman kami nandito para <laughs> makipaglaban.
<laughs> Oho.
Ito lang siguro kung there are some corrections, so we need the letter, uh, at least informing us.
Mhm.
And then at the same time, mai-correct naman namin.
Mhm.
Kasi ang issue naman namin, hindi sa hindi nag-comply. We did comply. It's just siguro kung may corrections, whether sa mga form, ay palagay ko ay kaya naman i-correct yun. And the lawyer is taking care of it already. So once we get kung ano yung diferensya, tomorrow magagawa na namin ng paraan.
Nako, Governor, maraming salamat po sa inyong pakikipagpanayam po sa amin.
Sa- Salamat din, Pia. Magandang tanghali.
Magandang tanghali po sa inyo, Batangas Governor Vilma Santos-Recto.